Lumusot talaga itong uh, pondo na para sa akap. Na ito yung pondo na to na para to sa mga nagtatrabaho na uh, under minimum wage at saka sa pasok din sa minimum wage. Kasi ito yung question ko nga nito, bakit bigyan ng uh, uh, tulong o ayuda itong mga minimum wage na nagtatrabaho na nasa minimum naman sila? Di ko mag, di ko lang magets kung ano talagang uh, ibig sabihin nito. Under minimum, mukha yatang maintindihan ko pa kasi under minimum eh. Marami namang hindi talaga nag-ano ng minimum. Pero itong nag-minimum, bakit bigyan pa ng ayuda na may batas na nga eh. Kasama to sila sa minimum wage na eh. Isa pa, bukod dito sa minimum wage sila, uh, nagkaroon to sila ng mga thirteen month. Uh, sigurado, kasi minimum, uh, mandatory yan eh. So, ang di ko lang din ano nito, yung mga under minimum. So, ito talaga, hindi talaga to pwede na uh, burahin. Ito yung sinabi ni Imee Marcos na delete, na delete, na, na delete ko na yan. Kung sa Bisaya pa, delete na, delete. Hindi to siya na, hindi to siya na delete. Kasi, talagang inaprubahan. Maalam nyo kung magkano apro- aproba niya? thirty-six billion. So, ang thirty-six billion, ang thirty-one billion mapupunta sa Kongreso. Tapos, ang five billion mapupunta sa Senado. Siguro, ganito yon, pakaintindi ko. Kaya lumusot to, siguro binigyan sila ng uh, tawag nito, uh, kondisyon. Pag ilusot nito, ang budget na to sa, para sa akap, kahit bawasan nyo, uh, mayroon magkaroon din ang Senado. Para di naman sabihin niya, para lang sa amin to. So, ang nangyari, pinayagan nito ni Grace Poe na siya ang chairman dito sa dito sa sa finance budget yata. Siya yan. No, kung nagkamali man ako, patawarin niyo ko kung nagkamali. Basta si Grace Poe ang isa sa mga uh, chairman dito, ito sa mga budget. So, ito yung hinarang ni Imee Marcos. Di ko alam, baka alam naman natin, ito si Imee Marcos na sobra talagang bulera. So, nabubula tayo kasi nga, kunyari lang yun noong nakaraan, hinarang niya para mabango ang pangalan na Imee Marcos. Pero ngayon, itong thirty-six billion, napunta sa five billion sa Senado, thirty-one billion sa Kongreso. Alam niyo ang tawa ni ano nito? Ni Martin Romualdez? Hanggang dito. Hanggang tainga. Kasi inapurbahan. Hindi ko talaga to na ma-imagine na hindi talaga to ilusot. Alam niyo kung bakit? Mag-i-eleksyon. Ito yung thirty, thirty-one billion at thirty-six billion gagamitin to sa eleksyon. Kasi walang pondo eh.
So kumuha sila ng pondo nito. So nasabi ko na rin to, na ang minimum wage nito, pag mag-request, di ko lang alam kung kaagad-agad ba makuha o magkano. Kasi mayroon nag, mag, na, may nag-comment nito. Ang dami nag-comment nito. May nakakuha ng isang libo, dalawang libo, tatlong libo. Yung five thousand na sinabi na makukuha doon, hindi yun buo makuha. Sigurado, may, may bawas talaga to. May mga kupit-kupit na. Kung makakupit man lang, kung sino yung inatasan dyan, kung makakupit man lang ng ano yan eh. Uh, kahit natin ilagay natin yan sa bawat tao ng tag isang libo lang eh. Ang laking pera yan. Eh, sa, sa mga congressman pala, mga senador, ang laki ng kupit nila. O ito yung ano, ang sinasabi ng magkaroon ng uh, tapos na sa bilat, uh, bilateral ha, itong budget na to. Antayin na lang to, itong bago magpasko, pipirmahan to ni Bongbong Marcos para magiging ano no, budget. Imagine magkano ang budget ngayon na hiningi. six trillion. Tapos wala pang kaukulang mga budget, ah, wala pang kaukulan yan kung saan nila kukunin yung pera. So may tendency talagang mangutang ang Pilipinas. Hindi itong uh, <coughs> hindi to yung six trillion na andyan na kaagad yung pera. Uutangin pang iba nito. So lulubo ang utang natin sa Pilipinas. Pasok natin yung balita. At sabay-sabay natin panoorin.
Pirma na lang ng Pangulo ang kulang sa mahigit anim na trilyong pisong twenty twenty-five national budget matapos itong aprubahan sa Bicameral Conference Committee. Kabilang na dyan ang kontrobersyal na pondo para sa AKAP ng D S W D na unang inalis sa bersyon ng Senado, pati na ang budget ng Office of the Vice President na hindi na nadagdagan. Nakatutok si Mav Gonzales.
Bago na aprubahan sa BICAM ang panukalang mahigit anim na trilyong pisong twenty twenty-five national budget, nagkaroon daw muna ng mahabang diskusyon sa pondo ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP.
Yung O V P hindi ninagdagan ha. Haba daw ng diskusyon.
Inalis kasi ito sa bersyon ng Senado.
Sinungaling.
Ngunit ibinalik ng BICAM kung saan pinag-iisa ang bersyon ng Senado at Kamara ng panukalang budget. Pero sa bersyon ng BICAM, binabaan ang pondo sa twenty-six billion pesos mula sa inilaan ng Kamara na thirty-nine billion.
Kasinungaling.
Pwede na rin itong magamit, hindi lang ng mga kongresista, kundi pati mga senador.
Linaw natin yung Mga guidelines para dito kasi dati ito ay sa House initiative lamang.
Ay, ayan siya. Ayan siya yung nag, uh, nagtanggal
Ang co-equal body uh, at para naman may transparency, ang Senate ay meron ding uh, pagkakataon na makatulong sa pamamagitan ng AKAP.
sa O V P.
Ma'am, tama po ba? twenty-one billion para sa, sa House, uh, five billion for the Senate.
More or less ganon.
We can have uh, arrangements now with the Senate. We're looking forward to that. Uh, uh, we were supported by the Senate.
Kita niyo mukha, oh.
Nasa twenty-one billion ng AKAP ang para sa mga kongresista habang five billion ang para sa mga senador.
Kita niyo mukha ni Among Guloid.
Pero giit ni Poe, depende pa rin ito sa pangangailangan ng nasasakupan ng mambabatas at nasa ilalim ito ng pondo ng D S W D. Nanatili naman sa seven hundred thirty-three million pesos ang pondo ng Office of the Vice President.
seven hundred thirty-three million ang sa O V P.
Dahil hanggang sa huli, wala na raw formal o informal request ang O V P na dagdagan ng pondo nila.
Hindi dinagdagan.
Meron namang pagkakataon yung Office of the Vice President na tumulong pa rin. Meron silang social services allotment na six hundred million na pwede nilang gamitin para dyan.
Allotment?
Hindi naman sila nawala. Capacitated pa rin sila.
Bukod yun sa budget, may allotment.
Inalis din ng BICAM ang seventy-four billion peso subsidy para sa PhilHealth sa twenty twenty-five.
Pati PhilHealth, ha?
Ngayong taon kasi, naging kontrobersyal ang paglilipat ng PhilHealth ng sobrang pondo nila sa National Treasury.
Sa pato. Ginawang, ginagatasan ang PhilHealth.
Tiniyak naman ni Poe na tinaasan ang pondo ng mahahalagang ahensya, partikular sa social protection, livelihood, kalusugan, edukasyon at disaster response. Base naman sa BICAM report, ilan sa mga ahensyang nadagdagan ng pondo pagdating sa BICAM ay ang Department of Public Works and Highways, ang Department of National Defense at ang Kamara.
Siyempre. Ginagatasan yan eh.
Ang Office of the President dinagdagan din ng mahigit five billion pesos para maging fifteen billion ang pondo.
Department of Public and Highways, D P W H.
Ilang increase sa budget na isinulong ng Senado ang hindi napagbigyan. Sa sektor ng edukasyon halimbawa, nasa forty-five billion ang nabawas sa DepEd, C H E D at S U Cs.
Na siyempre. DepEd yan eh. Diyan sila galit.
May ilang senador na hindi muna pumirma sa BICAM report.
Hindi ko muna po pipirmahan yung uh, budget bicam report.
Si Virus. Hindi siya muna pipirma daw.
Uh, but as soon as I know what uh, my or our votes will be, I will inform uh, the good uh, uh, Finance Committee Chair and Senate President.
Pag-aralan muna niya. Wala magawa yan. Majority ang ano dyan eh, basihan eh. Pakinggan nyo yung ano ng presidente.
Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, sinikap ng BICAM panel na sundin ang plano ng Pangulo kaugnay sa pambansang budget.
Ang inaprobahan nila ng budget ng presidente. Pakinggan nyo.
Binigyan ng malaking mandato ng ating mga kababayan ng Pangulo para ipatupad yung kanyang mga pangako, plano at bisyon para sa ating bansa.
Ito, tatalsik, talsik to. Kung hindi niya aprobahan to.
Marapat lamang na bilang mga miyembro ng Kongreso, bigyang daan natin na magawa niya yung kanyang pinangako.
Ito si Chiz ba? Malu malulusaw to. Mantakin nyo. Ang pinakamalaking uh, budget, dinagdagan nila yung Pangulo, opisina, uh, public, public Work and Highways, yung O V P, Wala. seven hundred thirty-three million. Doon lang talaga. Hanggang doon lang talaga. Wala nang sabihin pa natin na magtawaran pa na aabot pa ng may dagdag sila. Kasi nga sinabi nga ni ano, 'di ba, ni Grace Poe na mayroon naman silang uh, allotment na six hundred million. Di ko lang mga gets yun, anong ibig sabihin ng allotment. O kayong nakaintindi nito, so paki-comment na lang kung ano yun. Kung ano ibig sabihin ng allotment. Kasi ang pakaintindi ko sa allotment, pag halimbawa seaman ka, mayroon kang obligatoryo na para sa mga magulang mo ipapadala o sa asawa mo, allotment ang tawag doon. So baka ito yon. Eh, di ko lang alam. Basta ang pronounce kasing allotment, parang di naman magkalayo eh. Eh, ibig sabihin yan, mayroon kang matatanggap na buwan-buwan. Ibig sabihin, eh, itong six hundred million na sinasabi, di, imposible naman to na buwan-buwan. Di ko alam to, baka yearly, pwede yon. Pero buwan-buwan, malabo. Uh, six hundred, six hundred million. So, allotment daw ang sinasabi, sinasabi ni Grace Poe. Di ko lang alam kung ano nga yon. So, <laughs> ah, sabi pa nga ni ano, si Luistro, correct me if I'm wrong. <laughs> Ganun, ganun yon. So, ito yung si ano, si Imee Marcos, wala talagang nagawa. Di na kinaya sa kanyang power. O, di na talaga niya uh, kayang pigilan to o pinabayaan na lang talaga niya. Kasi para naman sa ano daw yan, sa D S W D. D S W D. Hindi ko maintindihan itong sinasabi na uh, itong akap para to sa D S W D. Pero ang puwersado nito na ibalik talaga itong si Martin Romualdez at saka si uh, yung Ko, ang apelyido. Nakalimutan ko na tuloy ang pangalan niya. Zaldy Co. Si Zaldy Co ang may ano talaga ito, ipupus. Di ko talaga magets kung bakit speaker ka, parang inano mo talaga, ipasok nyo to. Eh di talaga pwede na hindi talaga to siya makuha kasi si speaker, sabi ni Luistro, si speaker ang may pakana. Ganon yon. Eh pag ano yan, maghati-hati sila dyan eh. Eh controversial nga sobra yung akap na yan kasi ang daming hindi nakatanggap niyan. Pag nag-request daw niyan, ang daming mga hinahanap. Tapos yung iba, halimbawa, five thousand, o sige, hati kayo nito, ni ganito, ni ganito. Hahatiin nyo yan, depende kung ilan kayo maghahati. O mayroong nakatanggap daw ng dalawang libo, tatlong libo, isang libo. So, ewan ko, bakit ganun talaga ang patakaran dyan. So, ang akap, tuloy-tuloy pa rin ang pagyakap sa mga taong sobrang gahaman sa pera.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagyakap nito sa mga taong kaswapangan. Eh, ito, sino ba dyan? Zaldy Co, Romualdez, eh, siyempre, kasama na yung presidente dyan. Eh, pagdating yan sa ano, kay presidente, pipirmahan niya yan, di niya i-veto yan. Tanong lang ho. Kasi ang final mag-ano yan, ang final na magdesisyon yan, presidente, titingnan niya yun kung anong pinag-aaprubahan niya ng mga budget. Pagdating nun, itong akap, i-veto niya yan, di saludo ako kay Marcos, pero pag hindi niya i-veto yan, ibig sabihin yan, o sige, for the boys, hati-hati-hatiin na natin yung uh, thirty-one billion. Yung nakalagay sa G M A pala, kung napansin nyo, twenty-six million, hindi billion. Kung napansin nyo yung nakalagay nila sa kanilang, yung nakalagay sa baba, thirty-six million lang. Pero, akala ko kanila ko, million lang pala to eh. Yun pala, thirty-six billion. Eh ngayon, ang Vice Presidente, pako sa seven hundred thirty-three million kasi wala namang ginagawa ang Vice Presidente daw eh. Eh itong akap, marami daw natulungan ito. Sa mga taong to, sa mga tamad. Para doon to sa mga taong tamad, ibig kong sabihin. Kung kayo mga tamad dyan, swerte nyo. Kasi bibigyan kayo ng ayuda sa gobyerno, mga buwak kayo ng ina nyo, mga tamad kayong tao. Wala, di rin kayo aasinso niyan kasi hindi kayo nagpagod. Hindi kayo nagbanat ng buto. So, kayo, hanggang dyan lang talaga kayo kasi umaasa kayo sa ayuda. Itong mga umaasa sa mga ayuda ng mga ano, na kunyari mga mahihirap. Itong akap, Purpis, uh, A X, ano pa yung mga ano nila dyan? Mga nyeta kayo. Yung masasabi ko lang dyan.